Ito daw. Ewan ko saan kami nito kakain. Sunod-sunod lang ko, guys. Ang bilis lumakad ni Koreano. Yun oh, may patakbo-takbo pa. <laughs> Ayan yung boss ko. Sexy, no? Kaya, dalawa pa lang anak niyan. So, ayan pala. Ito pala kami kakain. Bye, guys. Pasok pala tayo dito sa loob. Yan ang aking bagong boss. Bilis lumakad ni Koreano.